Magandang araw po sa inyong lahat mga kapulpog. Ito po, gagawa po ako ng video. Basic sharing lang po ito. Gagawa po ako ng video kung paano po magpalit ng brake pads ng Montero Sport. Tapos po ito, kung makikita nyo po yan, oh, matigas pihitin. Ayan. Kung hindi mo gagamitan ng screw, hindi mo mapipihit. So ganito po, ituturo ko po sa inyo kung ano dapat gawin para lumambot ito. Kasi tukod yung kanyang preno. Una po, tanggalin po itong kanyang bolt ng kanyang sliding pin. Number fourteen. fourteen millimeter na bolt. Tanggalin po yung dalawa. Yan. Ganoon din po yung sa baba. Kapag natanggal na po, gamit tayo ng flat screw, flat screw o matigas na pangsungkit dito. Sungkitin natin na pabalik yung piston o papasok sa kanyang chamber. Ayan. Yun. Yan. Pag na, na ibalik na, nakapasok na, doon natin tanggalin yan. Tapos doon natin tatanggalin yung kanyang brake pads. Ayan o. Makapal pa yung brake pads. Kaso gusto ni sir, ni customer na palitan na ng bago. Tapos ayan o. Kaya po nag-stack up ito, kaya matigas pihitin. Dahil po itong ito, itong kanyang sliding pin, eh medyo matigas na ano, matigas ng maglaro. Tapos yung itong nasa baba, ayan o, stack up na po, ayan o. Yan, stack up na. Kaya po pag magpapalit kayo ng brake pads, dapat hanggang itong kanyang sliding pin ay linisan at lagyan ng lubrication na grasa. Ayan o, tigas. Kaya dapat matanggal ito para malagyan ng grasa. Ayan po. Para matanggal po itong kanyang sliding pin, ipitin po natin ang vice grip, tsaka pihitin ng pabalik-balik, pabalik-balik, tapos itutulak ng kamay palabas. Ayan o.
Makita nyo po yan, ang puro kalawang. Kaya nag-stack up. Kaya kailangan lihain ito na malinisan. Tapos malagyan ng lubrication para maglaro siya. Okay. Ito po. Sa pagkakabit ng sliding pin, dapat lagyan natin ng lubrication. Yan. Dapat ganyan siya o naglalaro. Ganon din dapat sa baba. Ito, nalinisan na namin to. Lagyan na lang natin ng lubrication at ibabalik dun sa ilalim. Yan. Yan na po. Dapat ganito na naglala-, naglalaro siya. Tapos doon natin lalagay yung kanyang brake pads. Yan. Huwag natin kalilimutan yung, yung kanyang seam washer. Kasi napakahalaga nito. Yan po. Lagyan na natin. Uh, tapos tulak papasok. Yan. Ganun din sa kabila. Ganyan lang.
Ay, kapag overhaul sa makina, yung Barcelona.
Sa huban. Be, nasa huban.
Aw, Juban.
Oo. Yan.
Pero dito na lagi mo sa Gubat, ano?
Sa Barcelona.
Oh, Barcelona. May lusot na yun ha.
Mao po. Okay, good. So, ito na po, nakakabit na. So, ito na po, nakakabit na yung kanyang brake pads. Doon na po natin ikakabit yung kanyang caliper. Yan na. Yan. Doon natin lalagay yung kanyang sliding pin bolt lock.
Ayan, kung makikita nyo po, ayan siya. Oh. Ayan. Dito tutukan mo. Ayan. Ito, kung makikita nyo po siya, ito, itong kanyang caliper. Ayan, naglalaro na. Ayan. Ayan. Eh, dapat ganito po yung paglalagay. Ayan. Sige, apakan mo yung preno. Right. So, ito na po mga kapulpog. Dati kanina stock up, matigas pihitin. Ngayon, ayan na, ang lambot na. Ayan. Ganun po dapat po sa pagpapalit ng brake pads, dapat number one na uh, nililinisan at nilalagyan ng lubrication itong kanyang sliding pin. Ganun lang po.